So yun na nga mga bes, ang aga ko nga for today's video. Kaso yung traffic talagang malala mga bes, four hours. Parang galing na ako ng Rizal pero galing lang naman ako ng Cavite mga bes. Pero yun nga, pupunta kasi ako dito nga sa Manila mga bes. May pupuntahan lang akong importanteng mahalaga. Ano daw? <laughs> So yun na nga, nagutom ang lola mo. Wala na tayong power. Kaya kailangan na natin kumain mga bes.
One hour later.
So yun na nga mga bes, nanggaling na nga ako sa aking pupuntahan. Ano? <laughs> So yun na nga, pagkatapos ko nga doon bes ay agad na akong pumunta sa Quiapo Church para makapagdasal at makapagpasalamat kay God. Basta nga mapadpad ako dito bes sa Manila ay hindi pwedeng hindi ako dadaan sa Quiapo. Ayan, may panata nga kami ni nanay dito. Yun na nga lang, uh, medyo malayo na, hindi kami agad nakakapunta. Basta-basta. At yun na nga bes, sobrang gaan ngayon ng pakiramdam ko kasi yun nga, nasabi ko yung mga saloobin ko at mga, alam nyo yun, yung mga bumabagabag. Charot, ang drama ko. At yun na nga, uh, thank you Lord kasi lagi kayo nandyan at humihingi rin ako syempre ng pasensya sa mga bagay, yung mga mali nating nagagawa, mali ko nagagawa, ayan. So yun na nga bes, bago pa ako maiyak, tara na, saan nga ba ulit ang ating next stop? Pero bago yun, syempre sasakay muna tayo ng mga bus bes. Sulitin natin yung araw na to kasi sobrang init, ayan. Walang ulan mga bes, so paano? Tara!
A few moments later.
At andito na nga tayo sa ating sunod na destinasyon. Ito nga yung Ayala Mall, Manila Bay. At dito nga rin kami magkikita ng aking partner. Tagpuan yarn. Charot. So yun na nga, habang nag-aantay syempre tayo, ay nag-ikot-ikot muna ako mga bes at nakita ko nga itong Filipino Village, yung Lakbay Museo. At yun na nga si Santa Claus bes, unang bungad, may dalang manok at gitara, mananabong si Santa Claus. Charot. So yun na nga bes, yung Lakbay Museo bes ay libre lang, walang entrance, kaya talaga naman punta na kayo dito mga bes. Talaga mag-e-enjoy yung mga chikiting at mararamdaman mong malapit na talaga ang Pasko mga bes. Ang daming parol, parang ganyan kadami yung mga inaanak ko. Charot. So ayun na nga mga bes, shoutout sa mga inaanak ko. At yun na nga si Santa Claus, may dala siyang lechon. So nag-wish ako bes, baka naman po kahit medyo maliit lang. Charot. So yun na nga, tara samahan nyo ako, libutin natin tong Lakbay Museo. So paano? Tara!
At nakanood pa nga tayo ng Taekwondo tournament dito nga yan sa Ayala Malls mga bes. At yan na nga ang gagaling ng mga bata bes. Mga bata pa yan talaga. At yun na nga, nag-message na nga ang aking partner kaya kakain muna kami bes bago kami umuwi. So paano? Tara! So yun na nga mga bes, habang kumakain syempre chika-chika muna mga marites, <laughs> charot. So yun na nga, kailangan na rin namin kasi makauwi mga bes. Kaya talaga dun, dun kami sa maikli lang ang pila bumili ng pagkain mga bes. At inaantay na nga kami ng aming anak, charot. So yun na nga mga bes, kung bago ka lang sa aking channel, please don't forget to like, share, and subscribe. And please click mo na rin yung bell button para po mas updated po kayo sa mga susunod ko pa na videos. At yun na nga mga bes, kung nagustuhan mo ang aking video, please leave ka na rin ng comment. Maraming salamat! At mga bes, muli nga ay maraming salamat sa pagsama. See you on my next vlog. God bless you all!